Yo mga idol, what's up? Siguro nakita nyo na ang video ito kung saan si Tito Mars, isa siya sa pinaka nakakainis na content creator dito sa Pilipinas na kung saan wala na siyang ginawang <laughs> tama. Ang lahat na lang ng pinagagawa niya, pangiirita, pangiinis, pamimiko ng mga tao na kapag panoorin mo siya at siseryosohin mo yung kanya mga video, masisira yung araw mo. And mga idol, isa siya sa talagang matunog na nambabash kay Diwata at isa rin siya sa pinagtulungan ng maraming vlogger, siguro kasama na rin ako. Pero hindi ko siya inaaraw-araw kasi nakakasuka yung mukha niya, ang bag, yung bigoto niyang sobrang kapal, tapos sinasabi niya kung ako yung magiging babae. Pero hindi yan yung context. Ito ay tungkol sa kanyang video na kung saan kumain siya ng sardinas na kung saan maraming Pilipino ang fan na fan sa pagkain ng sardinas. Niluluto natin yan kasama ng itlog, kasama ng bihon, kasama ng, di ba, kahit ano na lang yung isinama natin sa sardinas, di ba? Pwede pa isama sa Skyflakes. At yan yung uh, pangtawid gutom natin kapag tayo ay napapagod na magluto, uh, talagang bitin na tayo at gipit na tayo sa oras. Sardinas ang isa sa pinakamabilis nating paraan upang mabusog tayo na merong masarap na ulam. Yes, masarap po na ulam yung sardinas kasi may isda plus meron na siyang lasa kasi meron na siyang sauce. Di ko na kailangan explain yan, alam niyo na yun. Pero itong si Tito Mars, sinabi niya hindi pa daw niya na-try na kumain ng sardinas. And yung binuksan niya niya yung sardinas, parang ignorante pa siya kung paano buksan, na parang wala siyang idea about cook in can or mga canned goods na kung saan mayroong easy open can. So, halata naman na lahat ng kanyang pinagagawa sa kanyang video ay pagdadrama. So gusto ko lang explain sa inyo mga idol kung ano ba yung purpose ni Tito Mars, bakit niya ginawa yung kanyang mga video na ganyan. Well, si Tito Mars ay isa pong matalinong tao na kung saan, para sa akin na, yun yung tingin ko sa kanya. Matalino siya na meron siya mga perspective, meron siya mga opinion sa kanyang sarili na gusto niyang ilabas dito sa social media at gusto niya makilala siya doon. Ngunit mas maraming tao yung naiinis sa kanya kaysa kinukonsider or kaysa i-consider yung kanyang mga opinion. At talaga namang nakakainis siya. So dahil naman talaga dito sa Facebook, isang magandang strategy yung manginis ka ng tao kasi kapag may nainis ka, magagalit sila sa'yo, ibabash ka nila, i-hate ka nila, magpo-fuel yan sa magandang performance ng video mo na mas i-recommend pa sa mas maraming viewers. In fact, hindi po nakakasama sa isang creator ang basher. Bagkus nakatulong po ng sobrang laki yung mga bashers na yan.
para mas gumanda pa yung performance. Kahit ano pa man yung comment nyo dyan, masakit man yan, balahura man yan, at kahit ano pa yung sasabihin nyo dyan, nakakatulong yan sa creator. Kahit na puro hate yung mga reaction dyan, nakakatulong yan sa creator para mas lalong gumanda pa yung kanyang performance. Kasi it doesn't matter kung anong klaseng reaction at comment man yung nandyan. Basta meron nagko-comment na marami at marami nagre-react at ang iba pa ay magsishare, kikita at kikita si Tito Mars or sino man mga vlogger dahil sa pinagagawa ninyo. Ito lang yung mga ipapayo ko. Instead na i-hate nyo, instead na ibuhos nyo yung galit sa mga ganyang content creator na sinabi nyo walang kwenta, walang silbi, ang pinaka-better thing na gawin nyo dyan is wag na lang kayo mag-comment, wag na lang kayo mag-react, at wag nyo tapusin yung video. I-block nyo po yung page niya kasi hindi na siya makikinabang sa inyo. At kung gusto nyo man makasuporta sa mga matino at mas mga malulupit na vloggers, syempre doon kayo mag-follow, doon kayo mag-add favorite. At kung meron man katulad ni Tito Mars na hindi nyo nagugustuhan at sa tingin ninyo walang silbi yung kanilang mga pinagagawang content dito sa social media, kayo yung may control. Pwede nyong i-block at tapusin yung inyong engagement sa mga content na yan para hindi kayo nakatulong na mas lalo pa silang kikita dahil sa inis, dahil napikon kayo at dahil nagalit kayo sa kanya. And ayaw ko na pahabain yung video. Ayaw ko na i-play sa harap ninyo yung the way kinain ni Tito Mars yung kanyang ano, uh, sardinas na binuksan kasi ayaw ko mairita kayo kung hindi nyo pa nakita. At kung gusto nyo mang tingnan or panoorin o puntahan nyo yung bahay niya, suportahan nyo para mas lalo pa siyang kumita sa kanyang pangiinis sa iba. God bless you all and thank you for watching.